May nararamdaman kang kakaibang enerhiya sa hangin, isang bagay na napapansin mo, ngunit hindi mo pa lubos na nauunawaan. Ang taong nasa iyong isip, na tila handang ibigay ang lahat sa iyo, ay may itinatagong lihim na hindi mo maaaring baliwalain. Ang iyong mga anghel ay nasa iyong tabi, handang ihayag ang mga nakatagong katotohanan na maaaring magbago ng takbo ng iyong buhay. Gusto niyang ibigay sa iyo ang mundo. Bawat kilos, bawat salitang binibigkas niya ay nagdadala ng pangako ng isang hinaharap na magkasama kayo. Para bang tinutuwid niya ang isang perpektong daan, kung saan ikaw ang bida, napapaligiran ng pag-ibig, malasakit at seguridad. Ngunit sa likod ng kagandahang ito, may isang anino. May bahagi ng kanya na nananatiling nakatago, na hindi lubos na nagpapahayag ng sarili, kahit pa sa mga sandaling tila nasa perpektong kasunduan ang lahat. Ang lihim na itinatago niya ay hindi isang bagay na simpleng bagay lang, hindi ito isang karaniwang kasinungalingan. Ito ay isang bagay na malalimang nakakaapekto sa kanya, na nararamdaman niyang kailangang protektahan sa kahit anong halaga, kahit pa sa'yo. Pinagmamasdan ka niya ng may paghanga, nararamdaman niyang maswerte siya na natagpuan ang isang katulad mo. Ang kanyang puso ay hangad kang pasayahin, na magtayo ng isang mundo kung saan maaari kayong magtagumpay ng magkasama. Subalit, ang taos na hangaring ito ay may tinatagong sakit, isang takot na hindi pa niya kayang harapin. Napansin mo na ang ilang mga palatandaan. Marahil ay napansin mong, kahit sa mga pinakamaligayang sandali, may bahagyang pag-aalinlangan sa kanyang mga mata, isang hintong mga salita, tila may pumipigil sa kanya na magpatuloy ng walang alinlangan. Sinusubukan niyang itago ito, gamit ang pag-ibig bilang paraan para takpan ang mga kawalang kasiguruhang iyon, pero alam ng iyong mga anghel na ikaw ay sensitibo sa mga enerhiya sa iyong paligid, at ang pakiramdam na may hindi tama ay hindi nagkataon lamang. Siya ay nakikipaglaban sa isang pakiramdam ng kahinaan. Nais niya, higit sa lahat, na magbukas ng lubusan para sa iyo, ngunit mayroong isang bagay na humahadlang sa kanya. Maaaring ito'y isang nakaraang karanasan, isang hindi pagaling na trauma, o isang malalim na takot na sa pagsiwalat ng lihim na ito, maaaring mawala ang lahat ng kanilang nabuo ng magkasama. Natatakot siya na ang katotohanan ito, kapag nabunyag, ay magbabago sa paraan ng iyong pagtingin sa kanya, at iyon ay nagbibigay sa kanya ng matinding kaba. Nais ng iyong mga anghel na maunawaan mo na ang sitwasyon na ito, kahit gaano man ito kasensitibo, ay hindi tanda upang sumuko. Sa halip, ito ay isang paanyaya na lalo mo pang buksan ang iyong puso, nag-aalok ng isang puwang ng pag-unawa at pagtanggap.
Alam nila na mayroon kang sapat na lakas upang harapin ang katotohanang ito, gaano man ito kahirap. Minsan, sinusubok tayo ng pag-ibig sa mga hindi inaasahang paraan. Hinihingi nito ang pasensya, pagkahabag, at higit sa lahat, lakas ng loob upang harapin ang mga anino na pumapaligid sa landas. Ang taong mahal na mahal mo ay kailangan ang pagtulong na ito ngayon. Malapit na siyang dumating sa isang mahalagang punto, kung saan kakailanganin niyang magdesisyon kung ipagpapatuloy ang pagtatago ng bahagi ng kanyang sarili o magtitiwala sa iyo ng sapat upang magbukas ng lubusan. Ginagabayan ka ng iyong mga anghel, bumubulong ng mga salita ng karunungan sa iyong puso. Sinasabi nila na ang pagsisiwalat na ito, kahit na maaaring masakit sa simula, ay may potensyal na gawing mas matibay at totoo ang inyong relasyon. Ngunit, para magawa ito, kailangan mong maging handa upang makinig, tanggapin, at samahan siya sa bawat hakbang, anuman ang kanyang ihayag. Ito ang simula ng isang paglalakbay ng pagtuklas. Maghanda ka upang harapin ang mga katotohanang ito ng may bukas na puso, alam na hindi ka kailanman nag-iisa. Ang iyong mga anghel ay nasa iyong tabi, handang suportahan ka sa bawat hakbang ng paglalakad na ito. Habang sumusulong ka sa paglalakbay na ito ng pagbubunyag, pinapaalala ng iyong mga anghel ang isang mahalagang bagay, ang tiyaga ay ang iyong pinakamalaking kaalyado. Ang taong ito, na labis na nagnanais na ibigay sa iyo ang mundo, ay natrap sa isang siklo ng pagdududa at pag-aalinlangan sa sarili. Patuloy niyang tinatanong ang kanyang sarili kung dapat bang buksan ang kanyang puso at ibahagi ang mga bagay na labis siyang pinahihirapan. Natatakot siyang, sa paggawa nito, maaaring bumagsak ang imahe na mayroon ka sa kanya, isang bagay na hindi niya kayang isipin. May labanan sa loob niya. Sa isang banda, ang nagliliyab na pagnanais na maging tapat, na maging siya sa iyong tabi, nang walang maskara o lihim. Sa kabilang banda, ang takot na ang pagbubunyag na ito ay maaaring maglayo sa iyo magpakailanman. Ito ay isang matinding labanan at madalas siyang makaramdam ng kawalan ng magagawa. Hinahanap niya ang tamang sandali, angkop na mga salita, ngunit sa huli ay umaatras siya, kumbinsido na marahil ay mas mabuting hayaan na lang ang lahat kung paano na lang ito. Gayunpaman, ang kawalang kasiguraduhan na ito ay hindi maaaring magtagal. Nauubos na ang oras, at alam niyang, sa lalong madaling panahon, kailangan na niyang gumawa ng desisyon, magpatuloy na mabuhay na may ganitong bigat sa kanyang puso o magpalaya. Nagtitiwala na ang pagmamahal na kanilang pinagsasaluhan ay sapat na malakas para lampasan ang anumang balakid. Nais iparating ng iyong mga anghel na maunawaan mo ang kalaliman ng labanang ito sa loob. Hindi dahil hindi siya nagtitiwala sa iyo, kundi dahil hindi siya ganap na nagtitiwala sa kanyang sarili at sa kanyang kakayahang harapin ang mga magiging bunga ng katotohanan na ito. Maaaring napansin mo na, sa ilang mga pagkakataon, lumalayo siya sa emosyonal na aspeto.
Parang nawawala siya sa kanyang mga iniisip o may bagay na bumabagabag sa kanya, ngunit iniiwasan niyang pag-usapan ito. Ito ang mga sandali na labis niyang kailangan ang iyong presensya, kahit hindi niya kayang ipakita ito ng direkta. Sa mga sandaling ito ng katahimikan at pag-aalangan, nakikipagbuno siya sa pagitan ng pagnanais na magbukas at ang takot sa maaaring mangyari kapag ginawa niya ito. Ang iyong mga anghel ay humihiling na ikaw ay maging liwanag na kailangan niya. Ginagabayan ka nila upang makalikha ng isang ligtas na espasyo, kung saan mararamdaman niya na maaari siyang magpahayag ng walang pagpuna, alam na, kahit anuman ang kanyang sabihin, ikaw ay nasa kanyang tabi. Ito ang uri ng pagmamahal na nagpapagaling, na nagbabago, at ito mismo ang kanyang kailangan ngayon. Ginagampanan mo ang isang mahalagang papel sa kwentong ito. Ang iyong pagmamahal, pasensya, at pag-unawa ang maaaring makatulong na sa wakas ay mapalaya siya mula sa mga tanikalang pumipigil sa kanya. Ngunit nangangailangan ito ng iyong buong pag-aalay. Nangangailangan ito na ikaw ay handang harapin ang katotohanang ito nang hindi natatakot, nagtitiwala na, kahit anuman ang malalantad, ang iyong pagmamahal ay sapat na upang pagsamahin kayo. Mayroong isang universal na katotohanan na nais ipaalala ng iyong mga anghel. Ang tunay na pagmamahal ay hindi nakabatay sa kasakdalan, kundi sa pagtanggap ng mga pagkukulang. Ang taong ito, kahit pasubukan niyang itago, ay tao, may mga kamalian, takot, at mga kawalan ng kapanatagan. At ito mismo ang pagkatao na nagiging espesyal ang inyong pagmamahalan. Kapag napagtanto niya na maaari siyang maging siya, sa lahat ng kanyang mga anino at liwanag, ang inyong relasyon ay aabot sa bagong antas, isang bagay na mas malalim at tumatagal. Marahil, sa kaibuturan, mayroon ka ng ideya kung ano ang lihim na ito. Ang iyong puso ay maaaring nakakaabot ng mga senyas, ngunit sinasabi ng iyong mga anghel na ang mahalaga ay hindi ang pagtuklas nito mag-isa, kundi ang pagbibigay daan sa kanya na pumunta sa iyo kapag handa na siya. Ito ay hindi nangangahulugang maghintay ng walang ginagawa, kundi ang maging naroroon, handa at bukas, ipinapakita na ikaw ay handa na makinig, umunawa, at manatili sa kanyang tabi, anuman ang mangyari. Este ay isang pagsubok para sa inyong dalawa. Isang pagsubok ng pag-ibig, tiwala, at pananampalataya. At ang iyong mga anghel ay tiyak na malalampasan niyo ito ng magkasama, lalabas na mas malakas pa sa kabilang panig. Manatiling matatag na may bukas na puso at malinaw na isip. Maaaring hindi madali ang mga darating, ngunit magiging kinakailangan ito upang mabuo ninyo ang isang tunay na kinabukasan na magkasama, walang lihim, walang takot, tanging ang katotohanan at pag-ibig bilang mga haligi. Habang lumalaki ang tensyon sa pagitan niyo, natural lang na simulan mong kwestiyonin ang ilang bagay. Bakit siya nag-aatubili ng husto?
Ano ang maaaring napakabigat na kinakailangan niyang itago sa iyo? Narito ang iyong mga anghel upang patahanin ka. Ang itinatago niya ay hindi isang pagtataksil, hindi ito isang bagay na sisira sa pag-ibig na inyong naitayo. Ngunit ito ay bahagi niya na itinuturing niyang hindi perpekto, isang bagay na kinatatakutan niyang husgahan mo o hindi ganap na tanggapin. Sa katotohanan, itinatago niya ang isang kahinaan, isang kahinaan na nagpaparamdam sa kanya na mas mababa kaysa sa nais niyang maging para sa iyo. Marahil ito ay isang takot na kanyang dinadala mula pa sa pagkabata, isang masakit na karanasan na hindi niya kailanman nalampasan, o isang malalim na kawalan ng katiyakan tungkol sa kanyang sarili. At, kahit na para sa iyo ay maaaring mukhang maliit o kaya naman, para sa kanya ito ay isang malaking pasanin, isang bagay na matagal na niyang dinadala ng mag-isa. Maaaring mapansin mo na, minsan, sinusubukan niyang takpan ang kawalang kumpiyansa na ito sa pamamagitan ng mga engrandeng kilos na ipinapakita kung gaano siya kalakas at kakayanan. Ginagawa niya ito upang subukan na kumbinsihin ang kanyang sarili, pati na rin ikaw, na karapat-dapat siya sa iyong pag-ibig. Ngunit, sa kaibuturan, alam niyang tinatakpan lang niya ang isang bagay na, sa huli, kinakailangan niyang harapin. Sinasabi ng iyong mga anghel na ang susi sa pag-unlock ng katotohanang ito ay nasa paraan kung paano ka tumugon sa mga maliliit na senyas na ibinibigay niya. Tuwing sinusubukan niyang magbukas, kahit kaunti lang, sa pamamagitan ng pagsasabi ng isang personal na detalye o pagpapahayag ng isang mas malalim na emosyon, sinusubukan niyang alamin ang reaksyon mo. Nais niyang makita kung tatanggapin mo ang bahaging iyon niya ng may pag-ibig o kung, tulad ng kanyang takot, maaaring lumayo ka. Ang mga sandaling ito ay napakahalaga. Mga munting paanyaya ang mga ito para matulungan siyang makaramdam ng sapat na seguridad para gawin ang susunod na hakbang, para mabuksan ng kaunti pa. Isa itong marupok na sayaw, kung saan bawat kilos mo, bawat salitang puno ng pag-unawa, at bawat ngiting naghihikayat ay maaaring magdulot sa kanya ng higit na kumpiyansa upang magpatuloy. Nakaharap ka na ng mga hamon noon, at inaalala ng iyong mga anghel na ang iyong katatagan, ang iyong kakayahang makita ang lampas sa mga itsura, ang nagdala sa iyo dito. Ngayon, ang parehong lakas na iyon ay kinakailangan upang gabayan siya palabas sa mga anino kung saan siya nagtatago. Hindi ito madaling gawain, ngunit may kapangyarihan ka sa loob mo upang magawa ito. Isang paanyaya ito sa walang kondisyong pag-ibig, upang tanggapin ang isa't isa ng buo, walang alinlangan, walang panghuhusga. May isang punto na nais ng iyong mga anghel na isaalang-alang. Minsan, ang mga bagay na nakikita natin bilang ating pinakamalaking kahinaan ay, sa totoo, mga pinakamalaking lakas natin kapag ibinahagi sa tamang tao. Ang kanyang nakikita bilang isang bagay na maaaring magpalayo sa iyo, ay maaaring makita mo bilang isang pagkakataon para lalong magkalapit, para palakasin ang inyong ugnayan. Ang paghahayag na ito, kapag tuluyan ng lumabas, ay maaaring hindi madaling pakinggan.
Maaari nitong subukan ang iyong mga inaasahan, kahit papansamantalang magbigay daan sa pagkalito. Ngunit tinitiyak ng iyong mga anghel na, sa huli, ito ay magiging isang katalista para sa isang mas malaking at mas magandang bagay sa pagitan niyo. Hinihikayat ka nilang panatilihin ang pananampalataya, na alalahanin na ang tunay na pag-ibig ay hindi natitinag ng mga salungat na hangin, kundi mas lalong tumatatag. Isipin ito bilang isang bagyong kailangang harapin. Sa simula, ang hangin ay maaaring mukhang masyadong malakas, ang mga ulap madilim at nagbabanta. Ngunit, imbes na tumakas, mayroon kayong pagkakataon na magkaisa, upang sama-samang harapin ito. Kapag natapos na ang bagyo, at ito ay matatapos, ang araw na sisikat ay magiging mas maliwanag kaysa dati. At ang pag-ibig na inyong ibinabahagi ay magiging mas malakas, mas matatag at mas totoo, dahil ito ay nasubok at napatunayan. Sa oras na ito, hinihiling ng iyong mga anghel na maging mapagpasensya ka, na magtiwala ka sa proseso. Ipinapaalala nila na, katulad ng takot niyang marireject siya sa bahaging ito ng kanyang sarili, maaari ka ring magkaroon ng mga pangamba tungkol sa hinaharap. Ngunit ang tiwala sa isa't isa, ang suporta, at ang pagmamahal ang mga pundasyon na magbibigay daan para malampasan niyo ang anumang hamon. May tensyon sa hangin, isang bagay na nararamdaman mo, ngunit hindi mo lubos na maipaliwanag. Ang taong palaging nasa iyong isipan, na nangangakong ibibigay ang lahat, ay may lihim na para sa kanya, ay bigat na imposibleng dalhin ng mag-isa. Nais iparating ng iyong mga anghel na hindi tungkol sa pagtuklas kung ano ang kanyang itinatago ang paglalakbay na ito, kundi tungkol sa paglikha ng isang ligtas na espasyo kung saan maaari siyang magbukas kapag handa na siya. Hindi ito tungkol sa pagtataksil o isang bagay na sisira sa inyong pagmamahalan, kundi isang bahagi niya na itinuturing niyang kanyang pinakamalaking kahinaan. Ang kahinaang ito ay hindi nakikita, hindi isang bagay na madaling mapansin ng iba. Maaaring ito ay isang malalim na kawalan ng kapanatagan, marahil ay bunga ng mga karanasang nakaraan na nag-iwan ng mga bakas sa kanyang kaluluwa. Para sa kanya, ang pag-amin dito ay parang paglalantad ng kanyang pinakamalaking kahinaan, na magdudulot sa kanya ng pakiramdam ng pagkapahiya at kahinaan. Nababalisa siya kung ano ang iisipin mo, kung makikita mo pa rin ba siya bilang malakas at may kakayahan na katulad ng ipinakikita niya. Ito ang labanan na nagpapanatili sa kanya sa pagitan ng kagustuhang magbukas at takot na mawawala ka. Maaaring napansin mo na, sa ilang mga pagkakataon, mukhang malayo ang kanyang tingin, parang nakulong siya sa kanyang sariling mga kaisipan. Sa mga sandaling iyon ay nakikipaglaban siya sa kanyang sarili, isinasaalang-alang kung dapat ba o hindi niya dapat ibahagi ang bigat na ito sa iyo. Inuulit niya ang mga salita, hinahanap ang kinakailangang lakas ng loob, ngunit palaging nag-aalinlangan. Ang kanyang itinatago ay hindi isang bagay na dapat mong ikabahala, kundi isang bagay na nangangailangan ng iyong pasensya at pangunawa.
Ang mga anghel ay humihiling na obserbahan mo ang mga maliliit na sandali ng katahimikan, ng pag-aalinlangan. Sa mga pagitan na ito, siya ay lalo pang nangangailangan ng iyong tulong, kahit na hindi niya ito masabi ng malinaw. Nais niyang magtiwala sa iyo, maniwala na siya ay tatanggapin ng buong buo, kasama ang lahat ng kanyang mga pagkakamali. Ngunit ang takot sa pagtanggi ay napakalaki kaya't siya ay natitigilan. Iniisip niya kung handa na ba siyang harapin ang mga posibleng kahihinatnan ng kanyang pagbubunyag. Bawat galaw mo, bawat salitang sumusuporta, ay maaaring maging hakbang na kailangan niya upang sa wakas ay mapalaya mula sa pasaning ito. Ang iyong mga anghel ay naggagabay sa iyo upang lumikha ng isang kapaligiran kung saan siya ay makaramdam ng kaligtasan, alam na maaari siyang maging mahina nang walang takot na mawala ang iyong pagmamahal. Ito'y isang pagsubok ng pasensya, ng walang kondisyong pagmamahal, kung saan nakataya ang lalim at lakas ng inyong koneksyon. Alam niyang hindi niya maaaring itago ang bahaging ito ng kanyang sarili magpakailanman. Nauubos na ang oras at ang tensyon ay lumalaki araw-araw. Kailangan niyang magpasya kung magpapatuloy sa pagdala ng bigat na ito ng mag-isa o magtitiwala sa iyo upang ito'y ibahagi. Nais ng iyong mga anghel na maging handa ka para sa sandaling iyon na maaaring dumating sa oras na hindi mo inaasahan. Nagsusumamo silang alalahanin na ang tunay na pagmamahal ay hindi nakabatay sa pagiging perpekto, kundi sa buong pagtanggap sa isa't isa, kasama ang lahat ng kanilang mga kahinaan at takot. Kapag dumating ang sandali, maaaring maging mahirap ito, baka magdulot ng hindi ka nais-nais na pakiramdam. Ngunit sa pamamagitan ng discomfort na ito ay pareho kayong lalago. Ang katotohanang ito, gaano man ito kasakit sa simula, ay may kapangyarihang baguhin ang inyong relasyon sa isang higit na malalim at pangmatagalan. Nais ng iyong mga anghel na magtiwala ka sa proseso, na maniwala na kayo'y sapat na malakas upang malampasan ang anumang hamon. Kung ano ang nakikita niyang kahinaan, maaari mong makita bilang isang pagkakataon upang mas maglapit kayo sa isa't isa. Ang pagpapalitan na ito, ang mutual na pagtanggap, ang nagpapalakas ng ugnayan niyo. Kailangan ka niya ngayon, higit pa kailanman, upang ipakita na ang inyong pagmamahal ay kayang harapin ang anumang unos. Ito ay isang mapagpasyang sandali, kung saan ang pag-ibig, pag-unawa, at pagtitiis ang magiging mga kasangkapan na gagamitin niyo upang bumuo ng isang kinabukasang magkasama. Sa huli, hindi ang lihim na itinatago niya ang mahalaga, kundi ang tibay ng pagmamahal na ibinabahagi niyo. Ang inyong mga anghel ay nagpapaalala na hindi ka kailanman nag-iisa. Nasa iyong tabi sila, ginagabayan ang bawat hakbang, handang suportahan ka sa anumang desisyon na kailangan mong gawin. Magtiwala sa iyong sarili at sa kakayahang magmahal ng walang alinlangan. Ang hinaharap, sa kabila ng mga kawalang katiyakan, ay puno ng mga pangako ng isang tunay at pangmatagalang pagmamahal.